Idol, nandito tayo sa mall. Gala-gala muna tayo mga ka-idol. Tayo ay magpapalamig lang.
有人，
Ayun. May hinahanap lang ako dito, hindi ko makita-kita kung saan banda siya nakapisto mga ka-idol eh. Mag-iikutin ko yung buong mall para makita ko siya. At mabili na rin.
Ah?
Oh, ang lamig dito ay. Ang lamig mag-mall. <laughs> Saan banda kaya yun? Sa dulo siguro pa. Yan. So, yung problema lang dito, makaka-copyright at gawang puro nadadaanan may natugtog, may sound. Kaya makaka-copyright pag upload ka sa ano eh, may sound siya eh. Oh, oh. Yan. Saan ba yun? Lampas na yata ako ah. Dito yun eh. Oh, yun oh. Oh. Dito ba siya? Parang wala yata. Dito ba siya? Wala. Mga ka-idol, tingnan nyo sa baba na yan. Napakamura lang ng ano dyan. Mga bilihin, kompleto siya. Ayan, ayan, sa mga ano na yan, pantalon. Ayan, ayan. Yung sa dulo na yun, oh. Diba? Napakamura lang yan dyan mga ka-idol, oh. Kita nyo naman, kompleto siya, oh. Sarap mamili dyan. Pag may one thousand ka, pwede ka na ma-, maka-, makakabili ka na dyan ng ano, gusto mo. Right? Ay, ay, akyat muna sa floor. Naghahanap. Oh, puno. Tayo.